What's up mga kalaki? At nandito na tayo sa SMX Fiestag. Yung mga gusto pong pumunta, umabol na po kayo. At maaga pa ngayon. Yan. Nandito po tayo sa tapat ng booth namin. Papakita ko sa inyo. Tara. Ito nga pala si Boss Peter. Okay ka. Mga kalaki, ito yung ating booth. Booth 114. Tapos pinasyalan tayo ng mga vlogger, mga kalaki. Panoodin nyo na rin sa channel nila. Ibon ni Jan. Yung isa, Ibon ni Jan. Hindi ko alam. Tapos katabi natin yung Super Native Game Farm kay Boss Boy. Yan po si Boss Boy, oh, may hawak. Tapos ito po yung ibang mga booth, mga kalaki. Mamaya ikot ko kayo mga kalaki dito sa ibang booth. At ngayong oras na to, medyo kukunti pa mga tao, mga kalaki. Bukas na sila, bukas na. Kaya lang kukunti pa. Dahil may mga trabaho pa. Siguro hanggang mamayang hapon. Dadami, saka bukas hanggang linggo. Kaya habol na kayo mga kalaki. Ito nga pala yung ating mga pang-out. Ito po ay mga pure lemon guwapo. Yan po yung ating mga pure lemon guwapo. Ito naman po yung ating pure high action. Yan mga kalaki, oh. Ito po ay high action, pure. Yan. Ito po si yung ating vlogger na Ibon ni Jan. Tapos ito po yung ating mga pulet mga kalaki. Dami nyo pagpipilian. Ito po yung ating Popeye Gray. Yan. Malalaking inahin po ito mga kalaki. Ayan, oh. Ito po yung ating lemon guwapo. Ito naman po yung ating high action. Mga pure po to mga kalaki, ha. Mga pure po to, pure. Lahat po ng dala natin ay pure breed. Wala po tayong crosses. Ito mga kalaki, hanapin niyo po ako dito sa booth na to ng Par Game Farm. Ayan po.
Booth 114. Halos kay Lera ni Iskulin. Yan. Ito po yung kay Iskulin. Ito naman po yung kay EJ. Yan. Kaya pag pumasyal kayo, pasyalan nyo na rin po yung aming booth. Ito po si Sir Martin. Mga kalaki, si Sir Martin, oh. Mamaya, ikot ko kayo, mga kalaki. Yo, mga kalaki, umpisa na ng pasukan. Pinapasok na yung mga tao kaya marami na ngayon na ano. Marami-rami ng tao ngayon, mga kalaki, at umpisa na ng pinapasok sila. Ayan. Yan, sa mga gustong bumili, meron din dito. Tapat namin kay Doc Ronnie Magbalon. Mga kalaki, maaga pa, sold out na naman yung si EJ. Ayan oh, maaga pa, umuwi na. Sold out na. 100 plus na manok na dinala nila. Halos ubos lahat. Tapos si Sir Martin Esculin, halos natira na lang yung ano, mga babae na lang. Halos sold out na rin. Dito tayo, mga kalaki. Iikot ko kayo. Medyo maingay lang. Ito. Marami-rami pa, taga-Bataan.
At we still have a chance to win. At kung sumali yun, hanggang bukas, no? Kasali sila. Hanggang Linggo, kasali kayo. So register now your QR codes to be entitled to be
Daming manok, mga kalaki.
Give a chance right now. Again, congratulations on the winners.
Ito yung stage nila, kaya medyo maingay.
At ngayon, mga kaibigan, let us now welcome PNJ to Shooters Gapa Dapa Dopa Variety Show!
Dito po tayo sa ano. Ito po yung mga manok nila, karamihan Kelso. Tornado Hat. Gal. Presyo po 3,000 dito sa baba. Johnny Jumper Kelso. Bali, ito ay mga linyada ni ano, ni Mount Banahaw. Mga kalaki.
Pasyon. Tama?
Louis Passion.
Louis Passion.
Dito ulit tayo. Medyo maingay dito. Babalik tayo. Yung booth ni Red Game Farm, halos ubos na din yung ano. Ubos na rin yung mga manok niya. Maaga na ubos din yung manok ni Red. Ito po, dito naman.
So meron ng normal naman yun. So ito. And I am glad to announce to you na meron na tayong Antipolo Farm and available na itong mga manok natin this coming April. So sa mga hindi nakakahabol sa Expo, anytime meron po tayong mga manok na dadalhin sa Antipolo Farm natin.
Ito po ay mga Bruce Barnett
Mga 3 months old to 4 months old, mga blue stags, blue pullets, baby stags, baby pullets.
sweater. Ayan, Bruce Barnett sweater po yung mga linyada na yon, mga kalaki.
Natin sila
Sa mga gusto naman magpagawa ng wing van, dito sa wing van maker, punta na kayo. Dito tayo mga kalaki. Dito tayo sa kay Four Lines, kay Mendoza, MC Game Farm. Yan, MC Game Farm. Ito naman mo yung paninda nila. Mga sisiw. Dito naman tayo sa Palawan Gold ni Boss Mike Disena. Yan. Signature line. Gaganda ng mga gold niya mga kalaki. Ito si Idol. Dito tayo, titingnan natin to. Mga white gold.
Ito mga kalaki, parang yung linyada rin natin. Mga white gold. Tapos dito naman sa 77 Garote Game Farm. Naman tayo. Ito, magandang pulit mga kalaki. Napakaputi. Ayan o. Gawin natin thumbnail si ma'am. Tapos dito mga kalaki, ang ay si ma'am. Hi ma'am. Ito po pulit nila. Trio 12K. Mga crosses. Mga crosses po to. Dito naman tayo mga kalaki. Kaya si Boss Greg. Kaya mga claret pair, 60,000. Yung stag nila, 35,000. Mga claret. Mga may-ari, ito. Kaya mga kalaki, medyo mahina yung ating sounds ngayon kasi maingay masyado yung mga sounds dito. Kaya yung boses natin medyo linalakasan natin. Ito naman, halos sold out na.
Yan, mga kalaki, babalik muna tayo sa ating pwesto. At baka mamaya marami ng tao. Tayo muna ay maghahanap buhay, mga kalaki. Ito, marami rin dito, mga kalaki. 2,000 pesos. Yan, mga kalaki, tayo ibabalik muna sa ating pwesto. Ito na po yung ating pwesto, mga kalaki. Yan. Katapat, halos kahilera ng EJ. Yan. Ito muna, mga kalaki, ay iikot ko muna kayo dito. Ito yung booth ng ano, mga kalaki, booth ng Red Game Farm. Dito. Yo, mga kalaki, bukas iikot ko kayo dun sa kabilang side na yun. Doon naman tayo pupunta bukas. Sa ngayon, dito kayo tayo sa kabilang side. Bukas doon ko kayo. Mas marami. Maraming salamat, mga kalaki. Yun, mga kalaki, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa inyo. At umabot kayo sa video na to. Maraming salamat. Update ko kayo sa second day ng ating Fiestag. August 17. Yun, kita-kits. Thank you and God bless.